Kinumpirma ng PhilippineNavy na may sumisira ng signal ng kanilang mga barko tuwing magsasagawa sila ng resupply mission sa West Philippine Sea. Paraan daw ito para pigilang makapag-usap ang mga barko ng Pilipinas. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Agresibong pagharang, pagbuntot, at pagbangga ang ginagawa ng Chinese vessels tuwing may resupply mission ang mga barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Pero hindi lang pala yan ang kinakaharap na pagsubok ng ating mga barko sa West Philippine Sea. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, nakararanas din ng electronic interference ang PhilippineNavy vessels kung saan tinatarget ang linya ng komunikasyon ng ating mga barko.
It has been going on for the past three or four years, maybe even earlier. They have noticed an increase in cyber uh, interference, electronic interference, maybe jammings and stuff like that. Not only for equipment of the ship, but also for land-based communication equipment.
Hindi direktang tinukoy ng A F P ang bansang nasa likod ng anilay pakikialam sa signal. Pero malinaw daw na gusto nitong pigilan ang mga barko ng Pilipinas na mag-usap-usap sa gitna ng mga misyon.
There's a deliberate attempt to prevent you from communicating ship to ship or on land. Not only for our communication aboard ship or on land, but also cell phones.
Kahapon lang sinabi ni P C G spokesperson Jay Tarriela na ilang beses nagsasagawa ng signal jamming ang China sa mga barko ng Pilipinas sa Scarborough Shoal. Wala naman daw dapat ikabahala ayon sa PhilippineNavy dahil handa sila sa mga ganitong sitwasyon. Hindi rin daw ito nakakaapekto sa resupply mission.
Minimal naman yung effect niya because the interference on the electronic equipment do not reach the stage that they will interfere with the navigation. Totally cripple a ship, you need more than that.
Batid daw ng militar na ang motibo nito ay ang mamonitor ang galaw ng tropa ng Pilipinas. Pero duda silang may nasasagap na sensitibong impormasyon sa kanila.
There are many ways for a superpower to know what goes on on the other side. Checking on the communication is just one of them. We're also doing all efforts to be able to prevent ourselves from releasing whatever information may uh, give them advance notice of our plans.
Sa gitna nito, eksklusibong kinumpirma ng isang mapagkakatiwalaang source ng News five na nagsibalikan na ang mga nagkukumpulang foreign vessels sa West Philippine Sea. Higit tatlong daang dayuhang barko ang namonitor ng A F P Western Command. Dalawang daan dyan ang Chinese vessels. Pitumpu sa mga yan ay umaaligid sa Julian Felipe Reef na pasok sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Nasa limampu hanggang walumpung barko naman ng Vietnam ang naispatan. Nananatili rin daw ang apat na China Coast Guard at hanggang seventeen Chinese fishing vessels sa Bajo de Masinloc. Kanina kinumpirma ni Tarriela na gumamit na rin ng China ng fishing vessels sa pagtataboy sa ating barko. Gate ng China, teritoryo nila ang Scarborough, kaya gagawin daw nila ang nararapat para protektahan ito. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.